Usap-usapan ng mga netizens sa buong social media ang tungkol sa napapabalita ngayon na hiwalayan ng longtime celebrity couple na sina Toni Gonzaga at Paul Soriano matapos ang ilang taon nilang relasyon bilang mag-asawa. Ayon sa mga kumakalat na balita, si Toni Gonzaga ang tuluyang nakipaghiwalay raw sa kanyang asawang si Paul Soriano. Ito ay dahil sa hindi inaasahang nabunyag daw sa aktres ang tungkol sa mga lihim na itinatago raw pala sa kanya ng direktor, na labis na ikinagulat daw nito. Nabuking daw ni Toni na lihim na nakikipagkita pa raw pala si Paul sa babaeng dating naugnay sa kanya, na walang iba kundi ang aktres na si Erich Gonzales, kung saan ay hindi pa raw nawawala ang kanilang ugnayan dahil daw sa isang lihim na matagal ng espekulasyon ng publiko. Matatandaan na nag-umpisang pag-usapan ang tungkol sa napabalitang lihim noon nina Erich at Paul nang magkasama sila sa lock-in shoot ng pelikulang Siargao, kung saan ay lumabas ang mga espekulasyon tungkol sa pagkakaroon daw nila ng relasyon, bagay na hanggang ngayon ay itinatago raw ng dalawa. Hindi raw matanggap ni Toni ang tungkol sa patuloy na ugnayan daw nina Erich at Paul hanggang ngayon.